Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Prepare na ang lahat para sa major changes ng teleseryeng Can't Buy Me Love. Dahil sa susunod na episode nga ng Can't Buy Me Love ay si Annie Mariano na, nanay ni Bingo, ang mamahala sa Golden Lotus Corporation na talaga namang ikinagulat nga ng Chu Family. At ready na ba kayo sa major transformation ni Donnie dito na talaga namang ikinagulat ni Caroline? Talaga namang napaka-pogi at napakagwapo dito ni Donnie. Ayon nga dito sa mga netizens ay tila dito na mag-aaminan ng feelings ang dalawa. At dahil si Annie Mariano na nga ang namamahala sa GLC, syempre ay papasok na o dito na magtatrabaho si Bingo. Talaga namang the end is near na at kumapit lang tayo sa mga natitira pang episodes ng teleseryeng Can't Buy Me Love dahil marami pa tayong aabangan na mga eksena dito ni na Donnie at ni Belle.
A major transformation.
Bingo! Where are you?